Magandang araw po sa inyong lahat. So, umpisa na po natin ang ating aralin. Bali, ito po, itong he said that his friend is a nurse, o sa Tagalog ay sabi niya na ang kanyang kaibigan ay isang nurse. Yan po ay maaari po natin magawa yung ganyang klaseng ideya kung alam nyo po itong istruktura na ito. Itong subject plus transitive verb plus object. Okay, na yung object po dito ay maaari pong isang clause. Okay? So, yung subject po natin dito ay ito po yung halimbawa. Itong niya. Pagpalagay nyo, itong niya ay babae. So, pag in English nyo yan, she. Tapos yung transitive verb naman po, yan ay yung gagawin ng ating pinag-uusapan na niya. Okay, so itong she o niya may gagawin. At ito po yun, yung transitive verb. Okay? At yung transitive verb po na ginamit ko dito ay itong verb na kinumpirma o sa English ay confirmed. Okay? Ngayon po, ang transitive verb po kasi ay nangangailangan ng object. Kaya siya nangangailangan ng object ay para makompleto yung ideya niya. Kasi kung hanggang, kung hanggang transitive verb lang po tayo, hindi po kompleto yung naibibigay na ideya nung ating sentence. Katulad po nito, kinumpirma niya. O sa English ay she confirmed. Anong kinumpirma niya? Di ba mapapatanong tayo ng ganon? So yung isasagot natin dun sa tanong natin, yun na po yung object na kumukumpleto sa ideya ng ating transitive verb. Okay? Na ito pong object natin ay maaari pong isang clause. Ibig, ibig sabihin po ng clause ay yan po ay binubuo ng subject at verb. At ito po yung aking halimbawa. Halimbawa po, itong nasa taas. Siya ay isang atleta. Kung mapapansin nyo, meron po yan na subject, yung pinag-uusapan at itong siya o she sa Ingles, ginawa kong babae, yung siya. Tapos yung verb po natin ay itong I o is. Okay? Na meron pang iba pang salita na kumukumpleto dun sa ating verb na is. At ito pong an athlete, isang atleta. Okay? Kung mapapansin nyo, Meron pong subject na siya at meron ding verb na I. So, ibig lang sabihin niyan ay meron po tayong clause na nabuo dito. Okay? At ito po yon, yung siya ay isang atleta. She is an athlete. At ito pong clause na ito ay maaari po natin gawing object pang kompleto sa ideya nitong ating transitive verb na kinumpirma. Okay? Pero, nangangailangan po itong object natin ng pangdugsong para tama yung pag, pagsasama ng mga salita. Pag idinikit na po natin itong siya ay isang atleta, kailangan natin ng pangduktong ng object patungong transitive verb. At ang gagamitin ko po dito ay itong that, na sa Tagalog ay na. Okay? So, subukan po natin. Kinumpirma niya na siya ay isang atleta. Kung mapapansin nyo, tama yung pagkakabuo natin ng ating Tagalog na mensahe. Pag in-English nyo yan, she confirmed that she is an athlete. So, tama po. Okay? So, ito pong istrukturang ito, ito po yung aking ginamit para makabuo po tayo ng ganitong klaseng English sentence. Kung mapapansin nyo, yung he po dito, yan yung ating pinag-uusapan. At, it, at tinagalog ko bilang niya. So itong niya, lalaki kasi he. Tapos yung ginawa niyang aksyon ay itong said na isang transitive verb. At, at itong said ay nangangailangan ng object. At ang ginamit kong object ay isang clause na kung saan ay may subject at verb. Kung mapapansin nyo dito, his friend is a nurse. Kung mapapansin nyo, ay meron po ditong subject na his friend at saka verb na is. At saka yung taga-kompleto ng mga impormasyon patungkol sa is at itong a nurse. So, clause po yan. Diba? So, para maidikit ko po itong clause, gumamit pa po ako ng that para tama ang pagkakadikit sa ating, ating transitive verb na said. Okay, para maidikit ko ng tama itong his friend is a nurse. So, pag tinagalog natin yan, sabi niya na ang kanyang kaibigan ay isang nurse. Okay? So, ipinapakita ko lang sa inyo dito, sa paggawa po ng English sentence, meron po tayong sinusunod na istruktura. At marami po yan. May iba't ibang uri ng istruktura at isa na nga po ito na, na kalimitan po hindi po ito masyado kapansin-pansin pero gamit na gamit po talaga ito. Kaya itinuturo ko ngayon. Okay?
Okay, meron pa akong gustong ibigay na ideya sa inyo. Okay, na makakasigurado po kayo na dapat po gamitan o pwedeng gamitan nitong ipinangdugsong po natin sa transitive verb natin na na ang kanyang kaibigan ay isang nurse o itong that his friend is a nurse. Kailan ba tayo makakasigurado na pwede tayong gumamit ng ganitong klaseng clause? Okay? So, ituturo ko sa inyo. Dito tayo sa isang slide. Yan. Maaari po tayo gumamit ng that clause kung saan ay ito nga po ay binubuo ng that tapos sinusundan ng clause. Maaari po natin gamitin yan kung gagamitin nyo po itong mga verb na nakikita nyo ngayon na nakalista dito. Itong, itong said, confirm, admit, see, forget, realize, hanggang dito sa announce. At meron pa po yan iba. Pero kalimitan po, ito po yung gamit na gamit. Okay, na sinusundan po ng that clause. So sana makikitandaan nyo po. Para pag ginamit nyo po ito, itong verb na nandito, meron po kayong nagamit, mabibigyan po kayo ng, ng ideya na maaari po kayong gumamit ng that clause. Okay? Bali, ito pong that clause, kung mapapansin nyo sa paliwanag ko, siya yung kumukumpleto sa ideya ng ating verb. Okay? Yun po yung kanyang gamit. Okay? Kaya sana makikitandaan, makikitandaan din po itong mga verbs natin na ito. Okay? So, isa pang halimbawa, sinabi niya, pag in English natin ay he said, yung niya dito ay ginawa ko lalaki, kaya he. Kunyari, ito po, yung that clause natin. Sinabi niya na si Mariano ay mahal si Mariana. So, pag in English nyo yan, that Mariano loves Mariana. Okay, pag idinuksong natin, he said that Mariano loves Mariana. Sinabi niya na si Mariano ay mahal si Mariana. Okay? Okay, bali inayos ko na po dito yung ating sentence para kitang-kita nyo po yung pagkakabuo niya. Okay po? Maraming salamat po.